Ayun, ano? Ayun po. Yung mga congressman papuntang Malacanang ngayong gabi. Ayun, oh. Ngayon-ngayon lang po yun.
Tayo po ay mag-endorso nitong impeachment complaint na ipa-file ng nasa 75 na mga complainants, lalo na't one-third po nito ay mga youth leaders galing sa mga state universities, private universities, meron pa from SK, mga national and sectoral youth leaders. Nasa karanasan ng mga estudyante at kabataan na kapag meron silang mga aktibidad, sobrang ginigipit sa pondo, hindi makapagsimula ng kanilang mga proyekto dahil lamang pinagdududaan sila sa kanilang mga aktibidad. Masakit isipin na kapag vice presidente pala ay pwede mag-withdraw one time ng tig 125 million pesos, tapos ilalagay sa malalaking mga bag, tapos ibibigay lang sa kung sino-sino mga opisyal. This sitting vice president, si Sara Duterte, akala niya she can cheat her way out of misuse of public funds. Nangopya ng brand names para likhain ang isang Mary Grace Piattos na hindi naman nag exist. Sabi nga, time is the ultimate truth teller. That also applies to Sara Duterte. Lumabas na ang katotohanan kahit na pilit niyang tinatago ang kung ano man yung kanyang mga nagawa. Kaya isang malaking cheater at taksil si Sara Duterte. She clearly betrayed whatever trust remains in her. Kaya malugod tayong i-endorso itong impeachment complaint.